Ang bidyong ito ay mula naman kay TikTok user Lani Omena. Nakuha naman isang araw habang kinukunan niya ang kanyang pagkanta, pero wala siyang kamalay-malay na meron palang mangyayari nung araw na ito na makapanantig balahibo.
Veja momento em que uma mão aparece duas vezes no meu vídeo.
De minha autoria, e eu amo demais e não sai da minha cabeça. Se as lágrimas embaçam seu olhar e o coração. Ai, mamãe, vai pra sala, vai pra mamãe gravar, senão eu esqueço. Tô já. Se as lágrimas embaçam seu olhar e o coração já não consegue mais se alegrar, é nessa hora que... Gente, bem, tá vendo alguma coisa? Gente, não tem nada, não tem ninguém aqui.
Mula sa bidyong ito, dalawang beses na makikita ang animoy kamay ng isang tao na nung una ay hindi naman niya napansin, pero sa muling ang paglitaw ng kamay ay nakita niya na ito. Ayon kay Lani ay wala naman di umano ng tao sa kanilang itaas, kung kaya naman kinilabutan di umano siya sa kanyang nakita at hindi na siya naglakas loob pa na pumanik. Pero dahil sa request ng kanyang mga followers ay sinubukan pumanik ni Lani.
2 mostrando a escada a pedido de vocês.
Gente, a pedido de vocês, eu vou subir lá em cima pra mostrar como é lá em cima. Eu já mostrei em live e vou mostrar novamente. Eu não era nem pra estar subindo, que eu tô operada, gente. Ó, aqui é a escada. Foi aqui que eu tava sentada, ó, gravando. Essa casa, gente, ela é antiga. Olha isso. Olha que é alto, ó. Tá vendo? Alto.
Ai, eu não posso fazer muito esforço, não. Ó, aqui é um quarto. Aqui tem uma sala. Tudo trancado, é tudo com coisa. Aqui, ó, é um quarto onde morou umas crianças, tá vendo? Ó, olha, gente. E a Meg sempre me acompanhando, sempre me acompanhando. Misericórdia, Jesus. Deus é mais. Bora, meu amor, chega. Os ovos, menina, parece
Ipinakita ni Lani na wala namang tao na naroon at wala ring mga gamit sa palapag na ito dahil hindi nila ito ginagamit. Pero mula sa bahaging ito ay nakita ni Lani ang animo isang tao na may umiilaw na mga mata. Ayon kay Lani ay hindi siya sigurado kung ano o sino ito at agad siyang bumaba ng kanilang bahay. Pero nang muli siyang bumalik kasama ang kanyang asawa ay wala na ito roon. Pero isa nga kaya itong multo? Kayo, ano sa tingin nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Arky. At mula naman di umano ito sa isang lalaki sa Indonesia, nakuha noong 2011 sa CCTV ng tindahan kung saan siya nagtatrabaho. At sa bidyong ito di umano ay makikita ang isang multo. Makikita mula sa CCTV footage na ito sa pasilyo ng nasabing tindahan ang isang puti at animoy transparent na imahe ng isang babae na sa paniniwala di umano ng store owner at ng uploader ng bidyong ito ay isang multo.
Ayon pa sa uploader ng video ito ay mag-aalas 12 na di umano ito ng madaling araw at sarado na ang tindahan ng mga oras na ito. Kung kaya naman sigurado sila na wala ng tao na naroon sa loob. Pero isa nga kaya itong multo? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinion. Ang Russian ghost hunter na si Dennis, na may-ari ng YouTube channel na Dark Ghost Paranormal, ay muling binisita ang isang abandonadong bahay sa Russia na sinasabing binabahayan di umano ng isang demonyo. Ayon kay Dennis ay kinontak siya ng mga kaanak ng pamilya na minsang tumira sa bahay na ito para muling paimbestigahan ang bahay at subukan palayasin ang kung anumang narito. At sa ginawang investigasyon nga ni Dennis, Nag-umpisang makita ni Dennis ang kusang pagbubukas-sara ng pintuan ng cabinet na ito at nakuhanan ng nakasetap niyang kamera sa bahaging ito ang isang itim na imahe o anino. Walang kamalay-malay si Dennis sa nakuhanan ito ng kanyang kamera at nagpatuloy lang siya sa kanyang pag-iimbestiga.
Sa patuloy na pag-iimbestiga ni Dennis ay nagsunod-sunod pa ang paggalaw ng mga bagay sa loob ng bahay. At sa bahaging ito ay narinig ni Dennis ang isang nakapangingilabot na pag-angil. Matapos ito ay sinubukan naman ni Dennis na patayin ang kanyang mga ilaw para alamin kung mas magpaparamdam ba ito sa kanya.
Nakita ni Dennis ang paggalaw ng sapatos na ito at makikita ang isang itim na figura na mabilis na pumasok sa loob ng kwartong ito. Maya-maya pa ay may umatake na kay Dennis, dahilan para ilang ulit siyang matumba at malaglag ang kanyang kamera. Dito na tinapos ni Dennis ang kanyang investigasyon at agad na siyang umalis sa abandonadong bahay. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Dennis ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong bahay na ito sa Russia. Isa nga kayang demonyo o entity ang ilang ulit na nakuhanan ng kanyang kamera. Kayo, ano sa palagay nyo? Ang TikTok user na si Alex ay nagbahagi ng ilang video sa kanyang TikTok account na kung saan ay ipinapakita niya ang di umano'y mga kababalaghan na nararanasan nila sa kanilang bahay na di umano'y haunted. At narito nga ang ilan sa kanyang mga nakuhanan.
C'est quoi cette putain de blague?
À bientôt pour un nouveau concert.
Super. Ok, cool.
Il y a plusieurs Père Noël en France, par ailleurs. Moi, c'est Père Noël sur ça.
Il avait des petits magnets Père Dodu de la carte de France, il connaît tout.
Il est juste fan de cordon bleu, ce mec. Et ça lui sert énormément aujourd'hui.
Putain.
Allez, je suis mon premier instinct. Et s'il y a un conseil que je peux te donner, c'est celui-là.
Non, c'est pas possible.
Mais oui, et je sais que l'imposteur est...
J'entends le piano. C'est quoi ça?
Ilang ulit na nakuhanan ni Alex sa mga kakaibang tunog at kusang paggalaw ng mga bagay sa loob ng kanilang bahay. Kagaya ng teddy bear na ito na mapapansin natin sa video na gumagalaw, pero nang silipin na niya ang likuran ng kurtina ay wala naman siyang nakitang kahit ano na posibleng nagpagalaw dito. At isang gabi habang siya ay pauwi sa kanilang tahanan, Habang si Alex ay nasa tapat ng kanilang bahay, napansin niya mula sa bintanang ito ang isang itim na figura na animoy isang tao na bigla na lang ding naglaho. Bagamat marami ang naniniwala sa mga bidyong ito ni Alex, ay marami din ang nagsasabi na peke ang mga bidyong ito. Pero nanindigan si Alex na ang mga bidyong ito ay totoo at hindi ito gawa-gawa lang. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ito sa livestream ng dalawang Mexican ghost hunter na sinubukan mag-imbestiga sa isang sementeryo na kung saan ay madalas di umanong maririnig na may babaeng umiiyak tuwing gabi. Na sa hinala ng mga residenteng malapit dito ay ang maalamat na multo na si La Llorona. At sa kalagitnaan nga ng livestream ng dalawang ghost hunter na ito ay meron silang nakuhanan na gumulantang sa kanilang mga livestream viewers.
Oye, ¿escuchas?
Si hay alguien aquí, respóndanos.
Mira, ¿qué es eso? No tiene pies.
Madre mía.
Está flotando.
Eso no tiene nada.
No tiene pies. Está flotando. No tiene pie, no tiene pies. Mírate cómo flotó.
Se estaba elevando.
Era como una mujer que tenía algo gris, ¿eh?
Buenas. Pero iba para arriba.
Sí, mírate que no tenía pies.
No. Hola. No hay nada. No hay absolutamente nada.
Buenas noches.
Buenas. No hay nada, se estaba elevando, cosa. Eso no había.
Creo que se fue para allá machín. Está pasando la vida, amigos.
Nakita nila sa bahaging ito ang animo isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan na sa kanilang palagay ay posible di umanong ang maalamat na multo na si La Llorona.
Sinubukan pa nilang sundan kung saan ito nagtungo, pero wala na ito roon at hindi na ito muli pang nagpakita sa kanila. Pero totoo nga kaya ang nakuhanan nila sa bisyong ito? Sila Llorona na nga kaya ang nagpakita sa kanilang livestream? Kayo na ang bahalang humusga. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!